Hey everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, mga kandidata ng Latinas dito sa Miss Universe. Malalakas ba talaga? Sino ang may El Tucuyo at sino ang papasok sa banga? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman na makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my God, talagang nakaka-excite na ang Miss Universe, no? Konting, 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 konting panahon na lang ang hihintayin natin. Magsisimula na ang bakbakan ng malalakas na kandidata. Para sa akin, ito yata yung isa sa mga pinakamalakas na Miss Universe. Kasi naman, halos lahat ng kandidata dito, Diyos ko, nakakaloka. At masasabi ko, ewan ko na, sino ba ang mananalo? Parang good luck. Kasi may isang reyna kasi na, alam mo yung galing sa ibang pageant tapos sumali. So, kaabang-abang. Pero, eto nga, marami nagsasabi na, ay nako, hindi daw sa Asia ang magkokorona ngayon ng Miss Universe. Sa Latinas daw kukunin ang bagong reyna ng Miss Universe. Do you agree, guys? Ako para sa akin, hindi ko alam. Lalo na sa El Salvador gagawin ang Miss Universe. Syempre, Diyos ko, sigurado yan, malalakas ang mga Latinas dyan. At nakita naman natin yung mga kandidata ngayon ng mga Latinas, Diyos ko, ang sexy, ang tatangkad, ang gaganda, di ba? Lahat sila talagang kabugera. Hindi natin alam kung ano ang magiging bagong format ngayon ng Miss Universe. Hindi natin alam kung magpapalit ba sila ng, alam mo yun, ng advocacy, yung transformational leader. Baka palitan na naman nila yan last 2 minutes. And then hindi rin natin alam kung ano nga ba ang kukunin ngayon ng Miss Universe at ilang contestant nga ba ang makakapasok, di ba? So, kung tulad din ba to ng dating format na top 16 then tapos biglang top 5 tapos top 3, hindi natin alam. So, maaaring magbago lahat yan. Pero, eto nga, maraming nagsasabi na ang mga Latinas daw ay kakaiba daw talaga ang lakas ngayong taon na to. Do you agree? Ako naman parang Sa Asia din naman, malalakas din naman yung mga kandidata ng Asia. At parang feeling ko kaya din naman sumabay ng mga Asian candidates dito sa mga Latinas. Ayun yung maganda kasi talagang bakbakan talaga sila. So, sino-sino ba yung mga nakikita natin na mga Latinas na talagang masasabi natin, oh my God, ang ganda, ang panalo, at pwedeng manalo, di ba? So, tignan natin. Isa sa mga nakikita ko na palaban na Latinas ay si Nicaragua. Yes, grabe yung height, panalo. Galing siya sa, ano, 'di ba, sa Miss World at nakita mo naman ngayon talagang, oh my God, caliber, pasarela, panalo, yung height, yung body, tapos kung paano umatake talaga, oh my God, nakakaloka. Kaya isa si Nicaragua talaga na masasabi ko, oh, you don't underestimate to kasi mukhang lalaban to ng bonggang-bongga. Pero hindi din natin masabi kasi nung mga nakaraan taon may mga pumasok sa banga na hindi natin inaasahan, tapos may mga naligwak na bigla na lang nawala sa eksena na frontrunner, di ba? So, tignan natin this year kung mauulit yan. Pero tulad nga na sinabi ko, isa sa mga itataya ko dyan, si Nicaragua. And then, of course, Peru. Iba din ang kalibre ng Peru. Pero sabi ko nga, kung ganda ang pag-uusapan sa mga Latinas, hindi siya ganun kaganda. Sa Latinas, ha, kasi parang ang daming magagandang Latinas more than sa kanya. At parang feeling ko, yes, yung una sinasabi nila, di kalibre to. Pero ako para sa akin, pwedeng ma-thank you girl ang Peru ngayon taon na to. So, hindi ko siya nakikita na mag-uuwi ng corona or malakas na kandidata dahil sa mga nagdatingan ngayon ng mga Latinas. Pwede nga siyang kabugin ni Nicaragua eh, kung maglalaban. So, ba't tignan natin, malay naman natin biglang umeksena si Peru. Maaga pa naman para masabi talaga natin na ligwak to kasi wala pa naman sila sa competition. Kasi syempre pag dumating na yung competition at nagsama-sama na sila, doon magkakaalaman. Next is si Brazil. Nung nakaraan taon, si Brazil, isa to sa mga tinitignan nating kandidata pero nauwi sa wala ang laban ni Brazil. Di ba? Naging thank you girl talaga siya ng bonggang-bongga. Pero yung kandidata nila ngayon, mas maganda more than doon sa nakaraan taon. Pero hindi ko pa rin nakikita nakakabog ang Brazil ngayong taon na to. Possible na ma-thank you girl, possible na makapasok. So, maliit yung chance niya ha para makapasok sa semifinals. Mas parang naniniwala pa rin ako na kaya ni Nicaragua more than sa kanya. But, tignan natin, malay mo naman biglang pumalo to sa banga. And then, si Dominican Republic. So, kinoronahan nga si Dominican Republic yesterday. Ako para sa akin, si Dominican Republic, nag-focus sila kasi sa beauty.
Nung nakaraan, talagang di kalibre yung Dominican Republic at nakita naman natin kung paano talaga kumabog to sa entablado. Plakado talaga yung kanyang pasarela, ang linis ng performance. So ngayon, nag-focus sila sa beauty. So siguro akala kasi nila nakulangan ng beauty nung nakaraan taon yung pambato nila kaya hindi nanalo. Pero ako hindi yun ang tinignan ko eh. Ang tinignan ko, yung dapat kalibre pa din yung kandidata. Bukod doon sa may ganda na siya, dapat talaga yung performance niya ay malinis. So, ako si Dominican Republic ngayong taon na to, maganda, pero hindi niya ma-achieve kung ano ang na-achieve ng Dominican Republic nung nakaraan taon. Yun yung akin ha. So, hindi ko lang alam yun sa inyo. Pero ako, pakiramdam ko, no. Kahit ganyan siya kaganda at sabihin mo kabugera, hindi niya ma-achieve kung ano ang na-achieve na posisyon ng Dominican Republic last year. Kasi parang feeling ko, doon siya kulang sa performance na ibinigay ni Dominican Republic nung nakaraan taon. So, yon. Kaya parang sabi ko, ay hindi din. <laughs> Si Colombia. To be honest, si Colombia. Kung pag-uusapan kasi natin yung ino-offer niya sa Miss Universe, parang doon ka kakapit eh, na ay baka pwede to ipasok talaga sa semifinals. Pero kasi kung titignan ko yung Colombia noong nakaraang taon, ayun ay maganda. Talagang plakado din yung performance. Medyo nag-struggle lang siya noong preliminary competition ba? Or parang nag-iba kasi siya ng performance niya noong coronation night eh. Bigla siyang naging parang elegante ng tignan. Pero kasi ako para sa akin, ayun yung kinaligwak niya yung coronation night, yung nag-iba siya ng atake. Siguro yung atake niya noong prelim na kung ano ang ginawa ni Maria Estefania, ano, nakalimutan ko yung pangalan. So, kung ano yung ginawa niya noong nakaraang taon doon sa prelim, dapat yun yung ginawa niya noong coronation night kasi yun yung nagpaligwak sa kanya. Pero kasi kung titignan mo yung pambato nila this year, ay may ino-offer eh. So, yun doon to panalo sa ino-offer niya sa competition na to. So, parang feeling ko dahil married siya at may isang anak, parang ipapasok talaga to sa semifinals. Pero hindi ko pa rin nakikita na kakabog to ng todo-todo. But for sure, makikipaglaro to sa semifinals. So, yon. So, para sa akin, pasok sa banga. And then, si Paraguay. Noong 2021, di ba, ang Paraguay ay talagang masasabi natin kabugera yung kandidata nila. Pero sabi ko nga, nung nakaraan taon ay hindi pa pumasok yung Paraguay. So parang nawala sa eksena, no? So parang feeling ko ngayon, kahit anong ganda ng kandidata nila, parang kung hindi siya kakabog at hindi siya magpapapansin, Mawawala siya sa eksena kasi parang sobrang normal din lang naman ng beauty niya na yung alam mo yung typical na maganda pero hindi natin alam kung ano ba yung performance level na ipapakita niya sa Miss Universe. Parang feeling ko, medyo mahihirapan. Mahihirapan si Paraguay na makipagsabayan sa kapwa niya Latina dito sa Miss Universe. Mas nakikita ko pa nakakabog ang pambato ng Venezuela. Yes! Si Miss Venezuela, galing siya sa ano, sa Miss Earth din. And then, iba din yung ine-eksena niya dyan sa social media para siguro mapansin. Pero, parang feeling ko mas maganda pa rin yung ipinadala ng Venezuela noong nakaraang taon. At parang feeling ko din hindi niya ma-achieve kung ano ang na-achieve ni Miss Venezuela noong nakaraang taon. Parang mahihirapan siya. Pero nandoon to na papasok pa rin to sa semifinals. Hindi naman nawawala sa semifinals ang Venezuela. Bihirang-bihira naman, di ba? Pero kung kay Paraguay, kayang kabugin or ma-elbow talaga ni Venezuela itong si Paraguay. And then, pagdating naman kay Mexico. Yes! Si Mexico, iba din talaga yung eksena ni Mexico. Sobrang parang tahimik lang pero alam mo na may ibubuga sa competition. Pareha silang galing ni Venezuela sa Miss Earth. So, aabangan mo sa kanila kung sino ang ilalaglag ng Miss Universe. Kaya lang nga, tulad din ng sinabi ko, yung atake kasi ni Venezuela, very aggressive, agresibo, aggressive, oo. Agresibo siya sa mga actions niya, sa mga ipinapakita niya sa Miss Universe. Kasi doon sa social media, sa mga pinapakita niya sa social media, very agresibo siya. Ipinapakita niya na ganito siya, na may ginagawa siya, na hindi siya tumitigil. So parang more on advocacy siya. So kung transformational leader, katulad nga na sinabi ko noong nakaraan, nagtanim, namunga si puno, and then ayon, ipinamigay sa community. So isa yon matatawag na transformational leader. Then hindi lang yon, pupunta din siya sa mga bundok para magbigay ng mga tutorial, something. So ibig sabihin, meron talaga siyang ipinapakitang actions. Eto naman si Miss Mexico, kung titignan ko doon siya pwedeng makabog ni Venezuela eh. Kasi parang doon kulang sa pagiging aktibo. Pero sabi ko nga, kung sa Miss Earth ay kumabog siya, so hindi imposible na kumabog din siya dito sa Miss Universe. Basta ako nakikita ko na kaya ni Mexico pumasok sa semifinals this year dito sa Miss Universe. And then yun yung abangan natin kasi ano eh, free naman eh, di ba? So hindi ko lang alam kung kakabugin ba siya talaga ni Venezuela at para mawala siya sa eksena or siya ang mangangabog kay Venezuela para mawala sa eksena. So, yun yung abangan natin dyan. And then, of course, si Miss Puerto Rico.
Puerto Rico. Grabe din yung ino-offer na ganda ni Miss Puerto Rico. At syempre, first runner-up nga sa Supranational. And then, kung performance, talagang makikipagsabayan to kay Colombia, Dominican Republic, Nicaragua, kaya niya. Iba yung performance na ipinakita ni Puerto Rico noong lumalaban siya dito sa Miss Puerto Rico. And then parang feeling ko malakas talaga ang Puerto Rico ngayong taon na to. Bukod dun sa ino-offer na ganda, sa ano ba yun yung caliber niya talaga sa entablado, sobrang iba eh. So parang feeling ko kakabog talaga ang Puerto Rico ngayong taon na to. So kung nakaraang taon, naka-top 5 sila, parang feeling ko kaya niya ma-achieve yun. Sa totoo lang, si Miss Puerto Rico, kaya niya dalhin ang sarili niya sa entablado hanggang sa top 5. So, yon. So, tignan natin. Pero sa totoo lang guys, maraming nagsasabi na isa sa mga Latina ngayong taon na to ang pwedeng manalo ng Miss Universe. Pero ako sa totoo lang, hindi sa kanila ang nakikita kong mag-uuwi ng corona. Nandoon na panakot sila sa mga Asian, andoon na talagang panakot sila sa ibang kandidata. At sabihin naman natin talagang malakas ang mga pambatong to ng iba't ibang bansa ng mga Latinas area dito sa Miss Universe. Kumbaga parang ando doon, yes, very strongest sila. Pero parang hindi ko maramdaman na isa sa kanila ang mag-uuwi ng corona. Ando doon lang na may tapang, ando doon lang talaga na nakakagulat at pwedeng manggulat. At nandoon din talaga na pahihirapan nila ang Asian beauty dito sa Miss Universe. Sa totoo lang. So, tignan natin kung sino ang papalo at sino yung oobra at sino nga ba ang mangangabog. Pero tulad nga ng sinabi ko, hanggang doon lang talaga yung posisyon nila na magpahirap sa mga ibang kandidata, pero hindi ko nakikita isa sa kanila ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. Maaaring pwede, pero maliit na porsyento lang. Hindi ko nakikita na talaga, oh my God, etong si Colombia na ang mananalo dito. Oh my God, etong si Miss Mexico. Malakas pa rin yung kumpiyansa ko na kaya pa rin silang elbohin ng taga Asia ngayon taon na to dito sa competition ng Miss Universe. So yun yung abangan natin kung sino nga ba yung mangangagat at sino nga ba yung kakabog, di ba? So yun. So kayo guys, ano guys ang nakikita ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Naniniwala ba kayo na isa sa mga Latinas candidates ang pwedeng mag-uwi ng corona ngayon taon na to? So sino sa tingin ninyo kina Brazil, Colombia, Dominican Republic, Mexico, Nicaragua, Paraguay, Peru, Puerto Rico, or Venezuela ang pwedeng mag-uwi ng corona ngayong taon na to? At tingin ninyo, wala nga ba din sa kanila? So please comment below kung ano ang nakikita mo dito sa mga pinag-uusapan natin tungkol sa mga Latinas candidates na sinasabi nila na sobrang lakas daw at nakakatakot. So yon. So guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang opinion mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!